So yun nga guys, welcome to my vlog na naman. So yan nga guys, andito na naman tayo ngayon sa public market ng Narra. So sariwang sariwa po yung ating mga isda ngayon na tinitinda. At so yan nga guys, mag-ikot-ikot tayo dito ngayon sa palengke ng Narra, sa public market ng Narra. So yan nga guys, simulan na natin ang pag-iikot-ikot. So yan nga guys, yung tamban natin ngayon is 60. Ang galunggong is 100. So yan nga guys, 140 po yung malalaki. Ayan po yung mga presyo natin. Buraw 180 po. So nagakintab pa. Ayan po yung galunggong, nasa 140 po yan. So malalaki po yan. At yan, tamban po 60. At yan po yung mga isdang bato na yan po isa nasa 180, 160 po yung bintahan yan. Mga kilawan po. So dito po yan sa katabing pwesto namin. May 140 po, yan po lapo. Yung malalaki 160 po. At ayan po yung mga slice po, nasa 160 po yan. At yun, 120, dorado po yun. Isa yan, mga slice nila. Lapo red, nasa 180 lang po. Mayroon tag 100 din na mga isdang bato. So napakamura po ng isda ngayon sa ating market kasi nga ay madilim na naman. So naglalaot na po yung mga likom. So yan nga po. Yan o, buraw. Ang ganda ng buraw, di ba? So kintab na kintab. Kaya mataas pa po yung buraw kasi nga wala pa gaanong kalaban po sila at konti pa lang yung pangwa ng likom po. Kaya ganyan po yung presyo ngayon. Ayan yung danggit po, yan po 60 yung tamban. So sariwang sariwa po yan, no. Kumikintab pa, saka dumidingas pa yung mga mata. So yan o, umitim-itim pa yung mga mata. So yan nga po, salmoniti 80. So yan nga yung torsilyo 120. So yan, 80 na lang po yung galunggong. Ayan po, 80 po yan, yung maliliit po yan. At yan po yung ano, yan, sulig 60. So yan galunggong, ayan po yung 140, yung malalaki po yan. Mga tag isang dangkal po yan, laki niyan. So yan, slice rumpi 160, tamban na naman sa kabilang pwesto 60. So ang isda po ngayon karamihan po tamban, sabayan mangudlong na maliliit 50. So yan po yung mga isda dito ngayon sa public market ng Narra. Dilis, yan, slice po 200 po yan. So dugso po yan. So yan, medyo may kamahalan dugso. So 140 po yan, yan yung galunggong. So yan po yung mga isda dito sa public market ng Narra. Yan, mga tamban. So, marami talagang nagtitinda dito. So, masyadong mahaba po yung ating ano po yan, ang ating public market ng Narra. So, sobrang haba po yan. Kaya marami pang nagtitinda dito. Yan, pare-pare yung mga isda, iba-ibang klase. So, yan. Yan, mga isdang bato, 160. Yan. So, yan, yung lato, 50 yung tumpok, green na green. So, yan nga guys, bisugo, 180. Yan. So, ang daming isda to ngayon. At ayan guys, talakitok. Ayan. Tulingan, 120. Ayan. Dini-display pa ni nanay. Ayan, slice talakitok. So, lato. Latong kuyo po yan. Ayan, oh, latong kuyo, kuyo isla. Oh. Lato from isla ng kuyo. So, 1/4 yung ano, hipon yan. Yan, lakad pa tayo dito banda sa dulo. Yan, lakad-lakad tayo dito. So, yan na nga guys. Yan. Ayan, mga presyo ng isda. Yan, dorado, 100 lang. Yan. So, yan na guys. At salamat po sa mga nagsusubscribe dyan sa aking YouTube channel at nagsusuporta. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagpapanood at walang tigil na pag-update natin dito sa public market ng mga isda na mga mura. At yan guys. At i-update ko pa kayo bukas kung may marami pang mga isda dito. So, yan nga guys, kasi nga mura ngayon, kasi nga kalmada at wala pang ano, gaanong alon. So, yan nga guys, at hanggang dyan na lang yung aking pagbibideo at maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. And thank you for watching at natapos mo hanggang dulo. Comment mo na lang kung ano pong masasabi ninyo po sa aking video.